Hello, ko pala si Kabuksit. For today's video na naman, papagupit ulit tayo kasi napansin ko medyo mahaba ng ating buhok. Dito nga, kinukuhanan pa ako ng video kasi vlogger din ang aking pagpapagupitan. At dito nga, inumpisahan na nga ang paggugupit sa akin. Inuna nga ang side bago ang left.
Ano daw? Ang gulo naman ng bata na to.
Pasensya na kayo sa aking mukha dyan, puyat kasi yan. Naisipan kong i-video ang aking pagpapagupit kasi sa bawat oras napakahalaga, kaya kailangan natin i-video lahat ng ating ginagawa. Kasi pagtanda natin, di na natin magagawa ito, kaya kailangan natin gawin ito habang tayo malakas pa.
Tama, tama. May naisip ka ding tama, bata ka.
Kasi kung isipin natin, pagtanda natin, di na natin maalala ang ating mukha nung tayo'y bata pa. Kaya naisipan ko din mag-vlog, hindi sa pera, kundi sa alaala ng aking nakaraan pag ako'y matanda na.
Shala, nagkwento na ng bata.
By the way, babalik na tayo sa pagpapagupit. Dito nga, inaahitan ng aking buhok, kagaya ng pag-ahit mo sa ano mo.
Huy, pinagsasabi mo! Ano-anong mga sinasabi ng bata na to? May bata dito nanonood eh.
Joke lang, bawal green-minded dito. Bale, tuloy lang natin ang ating kwento sa ating buhay. Oo, mahirap talaga ang ating buhay, pero piliin nating maging masaya dahil dyan nag-umpisa ang positive mindset sa ating sarili. Magtiwala ka lang sa iyong sarili, basta ang importante, lumalaban ka ng patas dito sa ating mundo. Basta, wag nating kalimutan magpasalamat sa Ama dahil siya nagbibigay lahat ng biyaya at lakas ng ating buhay. Ang buhay ay parang pagpapagupit lang yan. Pag merong mga buhok na hindi kaaya-ayang tignan, kailangan nating alisin. Parang sa buhay lang din, kailangan nating tanggalin ang mga masasamang ugali natin para sa ikakabuti din ng ating sarili. Oo, walang perpekto sa mundong ito, pero kaya nating magbago. By the way, balik na tayo sa ating pagpapagupit. Pasensya na kayo, napakwento lang ako sa aking buhay. Siyempre, bago matapos ang ating video, di mawawala ang montage natin dyan. Dito nga, ipauwi na tayo dahil tapos na tayong nagupitan. At yun pala yung aking motor, yung kulay blue na click. Yun din yung lagi kong kasakasama kahit saan ako pumunta.
Tara sinaklatan dyan! Yan, tapos na tayo magpagupit. At yan yung finished product.
At syempre, di natin makakalimutan ang magpasalamat sa mga followers natin at sa mga sumusuporta sa atin sa lahat ng ating video. Shoutout nga po pala sa aking kaklase na si Melchor. At ito pala yung page ng naggupit sa akin. Pa-follow na lang po.
Hanggang dito na lang.
Salamat po. God bless you.